Hello po sa inyo, mga ka-Jansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Miyerkules, September 4, 2024. Para sa mga taong Aries, kumilos ka na, parang hawak mo na ngayon ang iyong nais. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 18, 20, 23, 29 at 32. Para sa mga taong Taurus, samantalahin mo ngayon ang magandang araw. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 13, 15, 25, 38 at 40. Para sa mga taong Gemini, pwede mong palitan ang iyong naunang hangarin. Ituon mo ito sa malaking proyekto. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 18, 26, 31, 35 at 41. Para sa mga taong Cancer, huwag kang maakit sa pangako sa iyo. Huwag ka ring magtiwala kapag nakakuha ka ng malaking halaga dahil tiyak na sa una lang yon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 23, 25, 39 at 42. Para sa mataong Leo, huwag kang makontento sa nasa sayo na. Mas okay kung hindi ka titigil sa paghanda sa iyong kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 17, 24, 28, 43 at 45. Para sa mataong Virgo, maghanap ka ng dagdag kita. Ito ang epektibong paraan upang gumanda ang iyong buhay. Hindi ka dapat tumulad sa mga taong umaasa lang sa kanilang kinikita. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 14, 17, 20, 29 at 31. Para sa mataong Libra, kapag nahihirapan ka na, umayaw ka na. Hindi ka isinilang upang magtiis at maghirap. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 22, 28, 33 at 38. Para sa mataong Scorpio, hindi ngayon ang panahon para mag-diet dahil ngayon mo matitikman ang masarap na pagkain. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 13, 21, 29 at 35.
Para sa mga taong Sagittarius, ingatan mo ang iyong kalusugan. Ang sobrang pagpapawis ay hindi maganda dahil maraming sustansya ang maaaring mawala sa iyo. Ang kailangan mo ngayon ay ang panandaliang pahinga. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 11, 20, 27, 33 at 43. Para sa mga taong Capricorn, huwag kang malito kung marami ang nagkakagusto sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 28, 31, 34, 37 at 41. Para sa mga taong Aquarius, matatamis na ngiti ang guguhit sa iyong labi. Kung sino man ang makapansin nito ay agad mong magayuma. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 19, 21, 25, 27 at 33. Para sa mga taong Pisces, magsipagdaratingan pa sa iyo ang mga swerte. Pero ang hinintay mo ay hindi pa darating ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 11, 13, 29, 32 at 38.